Tayo magpa-diesel. Dito tayo babalik sa dadaan sa Macapagal Avenue, mga idol. Para hindi na tayo dadaan doon sa MOA. Malayo na yun, mga idol eh. Dito tayo, mga idol, sa Double Dragon, mga idol oh. Kaya mga idol oh, pwede na tayo kumuha ng passport dyan sa Double Dragon para hindi na kayo pumunta ng DFA. NBI, pwede na rin dyan. Mga business permit ng Pasay, pwede dyan, mga idol. Dito lang yan sa Double Dragon, Macapagal Avenue, mga idol. Ano, passport, mga idol, oh, ano, kaso ano eh, masyadong ano eh, malinaw. Mga idol, binaba natin yung video natin kasi may mga buhaya. <laughs> Yan ang DFA, mga idol, sa gilid. May Petron. Tandaan nyo, Petron. Ay, Asiana Petron. Yan. So, babalik tayo. Liliko na tayo dito, mga idol. Kikita nyo, mga idol, oh, yung building na iba-ibang kulay. Yan yan, oh. Asiana yan, mga idol, Asiana. Ay, malapit na tayo, mga idol. Pahinga muna tayo. Sarado pala pagbalik dito sa Coral eh. Ginagawa yung kalsada, mga idol. Okay, hanggang dito na lang ang video ni Boy Haslo, mga ka-idol. Maraming salamat.